Hi guys! Good day! Hi guys! It's me, Rochelle and God bless you. Hi guys! Ayan, time check tayo is four ten. Ayan, kagigising lang po natin. Napasarap yung aking tulog. Akala ko kung anong oras na. Sabi ko, bala ko pa naman mga alas tres babangon ako. So, oh, four na, four ten na. Ayan. So, ipakita ko sa inyo yung aking pinamili ng mga candies candies sa Commonwealth Market. Ayan. So, kung bakit love na love ng mga bata yung aking tindahan. No, dahil sa mga ganito. Dito na lang yata sa tindahan ko merong piso. <laughs> Kasi sa, kahit yung mga customer nagre-reklamo, no, na sa ibang tindahan nga daw, ganito na daw yung presyo ng mga candies nila, di ba? Tres dalawa naman talaga na, di ba? Kasi sa isang embalot, parang otso na lang yung ating tinutubo. Meron pa ako nakukuha nun, uh, may, may sampung piso pa akong tubo sa mga Max, uh, Snowbear, ayan, kasi pinipiso-piso ko pa rin po yung aking mga candies na yun, yung mga Max, Snowbear, Mentos, ano pa ba? Yan, mga V-Fresh, iCool, ayan, tigpipiso pa rin yan po sa akin. Pero sa ibang tindahan nga daw po is tres dalawa na nga, no? And then, isa pa to, hindi lang yung mga ganong candy ang meron ako na tigpipiso. At eto nga, ipapakita ko sa inyo kung bakit love na love ng mga chikiting, ng mga bata, na kahit magulang, kasi dito sila nakaka- nakakahanap sa aking tindahan ng mga panghimagas, no, na tigpipiso lang. <laughs> Piso lang. Ayan, dito nila matatagpuan yan sa aking tindahan. Kaya kapag mga bandang alas otso, alas nuwebe, nagkakagulo na yung mga bata sa tindahan ko. Kasi naghahanap na sila ng mga matatamis. Ayan, kahit yung mga magulang. Ayan. So, ito, ipakita ko sa inyo. Ayan, kagigising lang po natin. Ang init ngayong araw. So, ito nga yun. Ayan. Mm. Diba? Madami-dami mga kutkutin na mga matatamis, panghimagas ang kanilang mapipili sa aking tindahan. Mm, diba? Ayan ang mga gusto ng mga mga lolas, yung mga panghimagas, diba? Pagkatapos ng hapunan. Ayan. So, eto, isa-isahin natin. Eto, chocolate siya na ano. Eto is ten pesos. O, three, six, nine, twelve, dose piraso. May dos pesos ka na tubo, o, diba? Mm. So, yung iba na ito is nandun na sa may tindahan. Nag-stock na ako. Ay, nag-display na ako doon. Ito ang pinaka-fast moving sa akin. Itong ice cream na to. Minsan, may mga bumibili na ito is per pack talaga. Ayan. Ice cream chocolate. And then, ito, yan, yung bilog. And then, ito pastillas. Ganun din yan. Ang laman yan mga dose piraso. Tapos, sampung piso ang ating puhunan. And then, ito bago sa akin to, corn. Mm, ito, nang, ito na lang dalawa, oh. Kasi yung isa na ito, may bumili ng isang pack. And then, yung iba, naka-display na. Ayan. Ayan yung matig, mamimiso-miso natin. And then, ito, Piso din to. Ah, uh, yung matamis to eh, yung parang ang tawag, tira-tira yata ang tawag dito nun eh. Tira-tira yata, no? Tatandaan ko to nung bata din ako. Binibili pa namin to piso apat. Diba? twenty-five isa neto noon. Hmm, tas malalaki pa yun na mahaba. Ngayon, ayan. Manipis na. Ay, ang liit na nga lang eh, oh. Parang ang liit na nga lang. Ay, yung iba, ano, hanggang dito yung candy niya, oh. Yung iba, ito, diretso, oh, hanggang dito yung candy. So, hindi siya pantay-pantay, oh. Hindi pantay-pantay yung kanyang laki. Ayan yung piso na lang. Akala mong haba, di ba? Yung pala sa pack lang, oh. Kasi hindi pantay-pantay yung haba, oh. Ito hanggang dyan lang. Hmm. Hmm. Kung ito ang maliit, oh, hanggang dito lang yung kanyang candy. So, hindi pantay-pantay yung candy niya sa loob. Ito, sampalok. Kaya, tigmamimiso din yung sampalok. At tapos, another candy na chocolate na may hawakan. And then, pastillas na big. Ito, small. Ito, big. Hmm. Para mas gusto ko yung ganito naka, ano na, naka packaging na. May packaging na, may packaging pa sa loob bawat isa. Ito kasi, wala. Hmm, diba? Magkaiba siya eh. Magkaiba ng brand. Makmak. Ito iba din. Ay, hindi. Makmak din yata. Ito tama, makmak din eh. Oh, mak. Hmm. Kaisa lang, pero magkaiba lang ng packaging. And then, ito, mabenta din sa akin to. Ang dami ko kinuha, oh. Hmm. Sampung piraso yata ang kinuha ko na ito. Ito yung mga durug-durug na biskwit. Tigmamiso din yan. Hmm. Diba? Tapos ito, kung naalala nyo yung ganito din. O, tingnan nyo, ang liit na lang, no? Ang liit na lang yung tigmamimiso. Dati ang lalaki niyan, diba? Square na pa ganon. Piso-piso, diba? Ah, favorite ko to noon. Ewan ko na lang ngayon kung ganun pa rin yung lasa nito. Hindi ko tinitikman. Tapos ito bukayo. Yan, mabili din sa akin to ang bukayo. Ano pa? Ito yung malalaking yema. Ayan, oh, sixty-five pesos each. fifteen pieces. Pinabenta ko na siya ng siyete. six or seven. Ayan. Pwedeng pwede. Tapos ito, another tigpa five pesos to. Para siyang cotton candy yata to. Ay, ay, cotton candy nga. Ayan. And then another, itong mga to, hindi na kasi dyan sa may lamesa, oh. Yan, cotton candy again. Tapos ito, jelly. Ayan, gummy, je-, gummy jam, blasting. Ito bago sa akin, red wine jam. Hmm, kala mo bote, no?
Ganda rin ng packaging niya. And then, ito, crispy bar. Ito yung pinakamabenta sa akin, guys. Yan ang crispy bar. Dati bumibili ako nito ng apat, limang ganito. Nauubos agad siya. Pero ngayon, syempre, natikman na ng mga bata. Yan, pa isa-isa na lang ulit, no? And then, Wesley, another Wesley, gummy, cola, ito, berries, yung uod, yung worm, and then cake. Tapos itong prunes. Yan, ang prunes. Dati piso lang yan eh. Ngayon, ang mahal na neto, guys. Yung prunes na to. Hindi na siya pwedeng apat lima. Parang, ano, tatlo lima. Ganun na siya kamahal. Yan. So, dalawa lang muna yung kinuha ko. Walang nilagay na price kung magkano siya. Kalimutan ko. Basta hindi na siya pwedeng pang apat lima eh. Tres, tatlo lima siya. Ayan. Hmm. So, yung iba dinisplay ko na papakita ko sa inyo mamaya. Ay, yung another pala, ito din. Yung pinaka-fast moving na to. Diba? Tigpipiso din yan ah. <laughs> Ganyan kaliit. Pero wag ka, mabentang mabenta yan. Meron kasi bumibili sa akin ito per pack. So, dose piraso to, sampung piso puhunan, may dos pesos din tayo kada balot nito. Ayan. So, yung iba niyan kasi, uh, nilagay ko na sa ganitong lalagyan. Ayan, naka-ready siya para yung iba ilalagay ko nga dyan. Na-display ko na. So, ayan, nandito tayo sa labas. Another na mga candies. Yung mga nilabas ko na. Ito, Rainbow Sour Belt. At saka yung cola. And then, smoke candy. Yan, mga tiglilima. Ito, isa na nga lang eh, oh. Isa na lang. Kaya ilalabas natin yung crispy bar. Hmm. Ito yung tigmamimiso. Hmm. Diba? Wala pa kasi yung mga bata, mga nasa school pa. Yan. So, medyo magulo. Ayan. Ito, binili ko din. Uh, piso din to eh. Bubble gum. Yan. Ito, piso din. Ito, tiglima. Akala mo yung, ano pala, Rocher, Rocher ba yun? Rocher. Yung chocolate. Mm. Yan. So, yung honey natin, tig tres. Andiyan yung mga garapon. So, hindi naman yung mananakaw, guys. Don't worry. Kasi yung iba nandito din.
Bili nga isang ka, ay isang kalahati.
Mga ano, tawag dito mga candy sa tiglilima din. Ayan. Diba? So, hindi ko pa nasasabi yung mga Westie-Westie natin. So, puno-puno na. Yung mga uh, na-deliver ng Puregold na mga big snack. Ayan. Na-display na natin. Ayan. Diba? Kala mo puno-puno, no? Ang lalaki lang ng chichirya.
So, yung bouncing clay natin, ayan na lang. Hmm. Konti na lang. Marami bang mapapahiya?